Welcome to Imee's Kitchen! Ngayong araw na ito ay ipapakita ko sa inyo kung papaano ko ginawa itong milk pudding with fruit marmalade. Simple lang at napakadaling gawin ng dessert na ito. Ito ay nangangailangan ng ilan lang na ingredients. Sa isang maliit na pot ay maglagay ng five hundred milliliters na gatas. Dagdagan ng eighty grams na granulated sugar. Paghaluin ang mga sangkap. Pagkatapos ay idagdag ang eighty grams na cornstarch. Pagkatapos ay ang vanilla essence at ang lemon peel. Ngayon ay handa nang ilagay sa apoy ang kaldero. Haluin madalas ang mixture. Pagkatapos ay idagdag ang five grams na butter. Haluin muli. Pagkatapos ng isang minuto ay tanggalin na ang lemon peel. Ano ang purpose ng lemon peel? Upang magdagdag ng aroma sa milk pudding. Haluin ng haluin hanggang sa dumating sa punto na ito ay maging malapot na. Patayin ang apoy. At pagkatapos ay kumuha ng mga baso at doon ilagay ang milk pudding. Pagkatapos na mailagay sa mga baso ang milk pudding, ay kumuha ng plastic wrap at balutin ang bunganga ng bawat baso. Ito ay upang mapatag ang ibabaw ng milk pudding at isa na rin dyan ay upang maiwasan ang moisture sa loob ng fridge. After two hours, kunin na natin ang milk pudding at tanggalin na natin ang plastic wrap sa ibabaw ng bawat lalagyan. At ngayon ay handa na silang lagyan ng fruit marmalade. Ang ginamit ko nga pala dito ay cherry marmalade. Kahit na anong marmalade or jam ang gusto mo ay pwede dito. Lagyan ng marmalade ang buong ibabaw ng milk pudding.